Hello mga amiga! Nagpapagawa nga ako ng gripo or poso. Dito nga sa amin sa probinsya, ganito yung tubig na ginagamit namin. Kahit na meron na nga mga nawasa dito, iba pa rin kapag may sarili kang gripo dahil hindi naman laging merong tulo ang nawasa. At saka mahal din magpakabit ng nawasa. Tapos yung buwan-buwan mo pang babayaran. Kaya habang wala pang budget na malaki ang inyong amiga, ito muna ang aking pinakabit. Dahil nakakapagod nga ang mag-igib. Abay, mas mukha na akong lalaki kaysa sa aking darling. Dalawang araw nga tong ginawa nila dahil hindi nga nila mahuli-huli ang tubig. three thousand five hundred pesos nga ang binayad ko para dito, para magkaroon kami ng tubig. At ikaw na rin mismo ang bibili ng materyales. Apat na tubo nga ang nagamit dito, kaya bali eight thousand lahat ang nagastos ko. Sabi ko nga'y puro palabas, walang pumapasok. L D R kasi kami ni darling. Uy, iba yun. Ang poso lang ang pinag-uusapan natin kung saan-saan na napunta. Eto nga at trinay ko ng bombahin. Sige amiga, ibomba mo, ibomba mo. Malabo pa nga siya pero ang sabi gamitin daw ng gamitin para daw luminaw ang tubig, kaya kailangan bumomba ng bumomba ng inyong amiga. Pangdilig-dilig nga muna to ng mga halaman. Sana all talaga nadidiligan.